Attention all S S S pensioners, S S S pension increase tuwing September lang ba? Babalik ba sa dati ang pensyon matapos ang September twenty twenty-seven? Kasagutan ating alamin. Pakiusap po, pakitapos hanggang dulo bago magkomento. Magandang araw po sa ating manonood. Nakakatuwang ang Philippine Social Security System ay magpapatupad na ng pension increase simula sa September twenty twenty-five sa ilalim ng S S S Pension Reform Program. Ito ay maipapatupad dahil sa pag-aproba ng Social Security Commission ng Resolution Number three forty Series of twenty twenty-five. Pero may ilan tayong mga katanungan na natanggap sa ating mga previous videos. Isa dito mula kay at Dimples four two two. Sabi niya, ang tanong ko, bakit hanggang twenty twenty-seven o three years lang ang increase? After ba ng term ni P B B M sa twenty twenty-eight, babalik sa dating mababa ang pensyon? Example, ten K ang sahod o pensyon ko ngayon. Sa twenty twenty-eight, balik ba sa ten K ulit? Mula naman kay Renato Pabalan, ano ang mangyayari after three years program? Babalik ba sa dating pensyon ng pensioner o magtutuloy-tuloy na dun sa huling tinanggap after three years? Galing naman kay Galman Lantano, forty-five. Ano yan ma'am? Monthly na po ba yan mula September twenty twenty-five up to twenty twenty-seven? Tapos kung ano na yung pensyon mo yun, ay babalik uli sa dati mong pensyon? Ang kasagutan po ay ibabase natin sa inilabas na press statement ng S S S at S S S Circular. Ang pagtaas ng S S S pension ay ten percent for retiree and disability pensioners at five percent para sa mga survivorship or death pensioners. Ito ay magsisimula sa September twenty twenty-five at tataas ng tatlong beses sa September twenty twenty-seven. Pero ito po ay monthly mong matatanggap. For example, gamitin na lang po natin itong naging illustration ng S S para sa computation. Example nila dito, si Lolo June ay nakakatanggap ng eight thousand pesos para sa kanyang monthly pension as of August thirty-one, twenty twenty-five. Dahil siya ay isang retiree or disability, meron siyang ten percent increase. Kaya naman, effective sa September twenty twenty-five, yung eight thousand pesos na monthly pension ay madadagdagan ng ten percent increase na eight hundred, kaya ay total na eight thousand eight hundred pesos na ang matatanggap niya sa September twenty twenty-five. Pero pagdating ng October twenty twenty-five, hindi na po yan babalik sa dating amount. Magiging eight thousand eight hundred na po yan monthly hanggang umabot tayo sa August twenty twenty-six. Ang pensyon ng retiree Sa example na ito ay eight thousand eight hundred na from September twenty twenty-five hanggang August twenty twenty-six. Tapos, dahil three-year rollout nga po or tatlong tranches ang pagtaas ng pensyon under the S S S Pension Reform Program, pagdating ng September twenty twenty-six, may ikalawang tranche ng pagtaas o ng increase. Kaya, makita nyo dito, ano yung bagong base pension niya? Ito yung eight thousand eight hundred, kung saan ito yung itinaas noong September twenty twenty-five. Kaya, eight thousand eight hundred times ten percent, meron siyang increase na eight hundred eighty. At pagdating ng September twenty twenty-six, ang bago niya ng monthly pension ay nine thousand six hundred eighty. Ito na ang kanyang magiging pensyon from September twenty twenty-six hanggang August twenty twenty-seven. Pagdating ng September twenty twenty-seven, yan po ay madadagdagan muli dahil may ikatlong tranche pa po tayo ng pagtaas. Pero makita nyo dito, yung base na po na ginamit sa illustration ay nine thousand six hundred eighty na. Ito yung itinaas nung ikalawang tranche from September twenty twenty-six. Kaya naman, nine thousand six hundred eighty pesos times ten percent, makakakuha tayo ng increase na nine hundred sixty-eight pesos at ang total na ng iyong bagong pensyon pagdating ng September twenty twenty-seven ay ten thousand six hundred forty-eight pesos. Yan na po ang iyong pensyon from September twenty twenty-seven hanggang ikaw ay yumao. Unless na lang may mga bagong resolution or amendment na gagawin. Ngunit, hindi na po yan bababa or babalik dun sa base amount na eight thousand. So, ito po ay for the illustration. Pero para po sagutin ang inyong mga katanungan, hindi na po babalik sa unang base pension o babalik dun sa original amount. Kasi nga po, ito ay pension reform program. Talagang ang layunin dito ay para magkaroon ng increase sa inyong mga pensyon. Kaya po, malabong mangyari na babalik yan sa original amount o dun sa mas mababang amount. Sana po ay nakatulong ang paliwanag na ito na malinawan kayo. Para rin po sa buong impormasyon, maaari nyo pong puntahan ang mga links na ito, ang press statement ng S S S at kanilang S S S circular para inyo ring mabasa. Muli po, kung may mga katanungan kayo, pwede nyo pong i-comment sa baba at sasagutin ko po yan sa abot ng aking makakaya. Pero nakabase po tayo sa mga inilalabas na official documents ng Philippine S S S o ng ibang ahensya. Hanggang dito na lamang po muna. Ito ang Chas Infos and Updates. I-like, share, and subscribe para kayo ay updated. God bless you and have a nice day.